Hindi na about sa love life yung iniiyakan ko ngayon. Nagbe-breakdown ako about sa future ko. Iniisip ko lagi if mabibigay ko ba yung buhay na gusto ko para sa parents ko. If mapupursue ko pa ba yung mga pangarap ko para sa sarili ko. Hindi pala biro yung pressure na mafe-feel mo once future mo na ang pinag-uusapan. Yung mga anak na hindi marunong tumunaw sa magulang, kahit anong marating nito, hindi magiging kabuluhan. Kahit sinasabi natin na hindi naman obligasyon ng mga anak magulang. Yes, pero ang sabi ng Panginoon, honor your parent. At kasama dun sa pag-honor na yun, yung meron kang ganyang gawin para sa kanila, ginagawa mo sa mga anak mo na naririto kahit magkakapamilya kayo. Huwag niyo titingnan na ang dapat niyong bigyan ng focus yung sariling pamilya nang lang hanggat mabubuhay ang mga magulang niyo. Iparamdam niyo na kaya niyo silang i-honor in all aspect ng buhay. Huwag kayong iiyak sa kanilang libing dahil marami kayong regrets. No! Wala kayong kwentang anak kung iiyak lang kayo sa kanilang lamay pero nung mabubuhay hindi mo ginagawa yung dapat mong gawin para sa kanila. Kahit anong hirap ng buhay at sitwasyon, sikaping bumukod at itaguyod ang sariling pamilya. Bumukod, kasundo mo man o hindi ang biyenan, iba pa rin kasi yung freedom na maramdaman mo bilang isang asawa at magulang na nagagawa mo yung gusto mo para sa sarili mong pamilya in on your own roof. Mas nag as mas nagkakaroon tayo ng room to grow bilang isang magulang at asawa. I believe that this is very important for healthy marriage, healthy parenting, and healthy family relationship. Check your spouse kung comfortable ba siya sa kinalalagyan niya. Baka hindi mo alam, gustong-gusto niya ng family privacy. May mga misis na nagtitiis lang dahil hinayaan nilang mag-lead ang mister nila. Pero kung ito naman din ang maging lead ng laging hindi nyo pagkakaintindihan, siguro panahon na para mag-step out of iyong comfort zone. You cannot grow if you choose to stay in your comfort zone. Minsan, may mga mister na kailangan lang ang konting pause pero samahan natin ng support at panghihikayat na kaya niya at kaya niyong mag-asawa, laging idaan sa maayos na usapan. Laging piliin kung anong mas makakabuti para sa pamilya. Money can be earned pero yung pamilyang tinataguyod nyo mahirap ayusin kapag naging dysfunctional na. Magtiwala kayo sa Diyos na kaya niyang mag-provide basta marunong kayo magsumikap at gustong naman talaga laging paraan. Genesis, therefore I shall leave his father and his mother and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. Genesis two chapter twenty-four.